For today's video guys, good morning to my vlogs. Ayan guys, i-flex ko muna, flex ko muna ang aking saging. Ito, dahil ito ay natira. Natira dun sa pinamigay. Actually, ang magiging total na matitira dito ay dalawang sapad na lang guys. Kasi yung dalawa nito ay may pagbibigyan pa ako guys.
Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't
Kaya sabi nga, share your blessings. Kasi hindi naman namin ito guys binili. Ito ay aming harvest. Ito yung aming harvest. Ayan, may bitak na yung isa. Nagbitak siya sa sobrang ano niya guys, sa sobrang laki. Napakalaki niya guys. Maliit lang yung ano niya. Siguro mga walo lang ata. Walo lang atang ano, sapad. Kami guys ay mahilig talaga kaming magtanim. Actually sa Bicol, ayun na ang ano namin guys, yung ang araw-araw na buhay guys, nagtatanim kami ng, doon naman guys, may ano kami doon, may taniman kami ng abaka. Abaka naman yung pinaka main product namin doon guys. Tapos yung mga saging, niyog, mga ano na lang yan guys. Mga dagdag na lang, pero abaka talaga yung pinaka source of money. Yes, ika nga. Ngayon guys, dito sa Cavite, dahil ganun lang ang buhay na nakasanayan namin, uh, yung mga lot, yung lote guys, tinaniman din natin. Ito nga yung upo guys. Oh. Actually, ano yan guys, anim. Siyempre, isa na lang ang natira. Kasi yung anim, alangan namang puro namin yung kakainin. Yan, pinamigay na, isa na lang natira dyan guys. Yung saging, yung upo, upo kasi yan guys, ma, ano yan, humahaba. And then guys, dahil may mga, ano nga tayo, may mga, nga guys, may mga papaya tayo na tanim. Yan, actually, napakaganda magtanim ng papaya. Kasi simula sa dahon, ano talaga siya guys, napaka, napapakinabangan, productive talaga siya guys. Ito yung ano, ginawa ko. Actually, marami yan guys. Ayan, napamigay ko na rin yung iba niya. Ayan, di ba? Ang natira na lang yan dyan ay tatlo. Tatlong garapon. Ang nagawa ko dyan guys, siguro mga ano yan, isang napakalaking garapon. Tapos mga anim ata na ganyan lang kaliliit guys. Sa tatlong papaya malalaki, ganyan ang nagawa ko. Uh, sabi nga nila guys, masarap na yung pagkakagawa ko ng atsara. Yes guys, tayong mga Bicolano guys, tayong mga probinsyano. Yan, parang namaster na rin natin yan guys kasi nga yan yung buhay natin. Yan, actually pang ano lang yan guys, pang consume. Kasi tinatamad ako magbenta. Gumagawa lang ako para pang konsumo guys.
Ayan, bidang-bida ang ating saging. Ito guys, yung ano natin, yung likod bahay na tinaniman natin. Siyempre, kumpleto tayo dyan. Yung luya na ginamit natin doon sa, ano guys, yung ginamit ko doon sa, yes, dito na rin niya kinuha yung papaya, yung luya, yung sili. Ay, yung bawang guys, yun, binili natin kasi wala tayong bawang ngayon dyan. Yan, yung mga, ano guys, yung mga ingredients. Dito na rin yan kinuha sa ating munting garden. Ito guys, yung garden natin, siyempre. Yan yung saging. Yung saging natin dito guys, ano, dalawa lang yung may bunga na latundan. Yan, latundan. May igsi lang siya. Abot mo nga lang siya guys eh. Kung gusto mo na siyang kainin pa isa-isa yung hinog, pwede kasi pwede mo lang siyang ano yun eh. Abutin ng kamay kahit, kahit um, height mo ay five ba? five feet. Abot mo na yan siya guys. Kasi hindi siya ganun kataas. Maliit lang yung taniman namin dito guys. Kaya lang, yan medyo puno. May nangunguha na ano doon guys. Oh. Kangkong, ayan. Ang aking kapatid. Pupunta sila dito guys para ano, mamitas din ng gulay. Yan yung upo natin. Likod lang ng bahay to guys. Minsan talaga guys, basta hilig mo yung pagtatanim guys. Yung pagtubo ng gulay, maano rin yan guys. Magaan ba? Yung kahit dahon lang itanim mo, tutubo talaga yan guys. Kapag ang, uh, sabi nga nila, yung palad mo may mag magaan ba sa pagtatanim. Sabi nila, ganun daw kami. Magaan ang kamay namin sa pagtatanim. Yan yung upo natin. Mahaba siya guys eh. Mahaba siya. Siyempre sa gilid niyan guys, may mga sitaw din yan si Ate Gracia dyan. And then may ano rin tayo dyan, may talong. May talong hindi nangalam na daanan ng ating camera. Kasi yung talong guys, pa isa-isa lang yung bunga, hindi, hindi siya mabunga. Nag-uumpisa pa lang siya. Ito yung upo natin, nilagyan lang natin yan guys ng ano, pag, pagapangan yung ano nga lang nilagay namin, jelly straw, tsaka alambre. And then, naka, nakaka-excite guys na baka ano, mga ilang taon lang mamumunga na rin itong ano na to. Ano ba tawag nito? Kamansi? Yan guys, kamansi. Meron din tayo dyan guys mga pili. And then yung saba natin guys, ito yung ating mga saba. Yan, may bunga na rin yung isa dyan guys, oh.
Ayan yung puso niya, nilagay ko na sa ref guys. Andito na yung ano, kasi bumili ako guys ng karning kambing. Yan. Isisigang ko yung karning kambing, lalagyan ko ng puso. Actually, andyan na sa ref. And then ito yung sili guys. Dito na rin tayo kumuha ng sili na pinanglagay doon sa ating ano guys, pickles. Yan, kaya wala na tayo masyado. Ito na yung ating ano guys, pwede finished product ng ating ano guys, papaya pickles. Yan, nilagyan na natin ng sauce. Yung nilagay natin dyan guys na sauce ay suka. Pinakuluan lang natin, ay in, pinakuluan lang natin guys yung suka. May asukal. And guys, ano lang yan, suka at saka asukal. Huwag tayong maglalagay ng tubig guys. Yan, pakukuluan lang natin. Doon na rin natin ilalagay guys yung paminta. And then, yung mga, ako guys, ang ginagawa ko yung ano, carrots, sinasabay ko na rin guys para lumambot ng konti. Tsaka yung ano guys, sili, hinahalo ko na rin dun sa pakulo para yung aroma niya guys ay talagang lumabas. Kaya nga napakabango guys, sumasama sa kulo ng suka, asukal, yung sili, sili, bahala ka na kung anong sili ilagay mo dyan guys, wag lang yung siling ano, sobrang anghang. Isama mo sa pakulo guys, napakabango. Yan guys, ito yung ating mga ingredients. Siyempre, dapat may pasas. Yan talaga yung nagbibigay sarap guys. Yan yung ating siling pula, siling green. Na siyempre, dapat marami yung bawang. Ayan yung suka natin ay ating pakukuluan. Okay. Sugar. Ah, may konting asin yan guys. Dapat may asin. Yun kasi pang balance guys. Siyempre, wag din natin kalimutan ang ating paminta. Hintayin natin kumulo. And then, ito na. Thank you very much for watching guys.